Galing, ang layo ah. O yan, si Jadich. Tumatayo na sa bike oh. Binata na. Dala niya ang kanyang bike. Dala niya dito sa Zambales.
Mas malaki-laking bike. Pang baby.
Ba. Say hi. Hi.
Ay, na.
Linaw oh.
Ay, pang-picture ako sa ilalim ng tubig ko yan. Teka, kunin ko.
Tumigil ka na, ito matulis to, puputokin ko.
Meron, James? Meron nga.
Janel, langoy ka.
Langoy ka.
Pag ganun.
Video.
Bakit? Ba, hindi sumusunod.
Pag kinisunod, latigo.
Latigo one sixty.
Di Pasko nga man.
Ayan ang ilog, ang sapa. Lakad tayo sa malalim. Linaw oh. Yan. Linaw. Woo! Sarap. Si Saldong, oh. Saldong. <laughs>
Lalaba ako. Lalaba ko yung jacket.
Yan, ganito na siya kalalim. Init eh. Ah, lamig. Dito sa ano, tubig. Ah. Yan.
Yes. Ah.